Magandang araw sa ating lahat mga ka-idol. Bali, nandito na naman ako sa may Zigeto, sa may taniman namin ng gulay. At may mga pwede na namang gulayin na bunga ng sitaw mga idol. Ayan, gugulayin ko mga idol. Kaya lamang gapa igay lapa gapa ri mga idol, malapa. Ore gapa atong ati na. Tapos igay ira i lapo na kalabasa mga idol. Ah, magkulay nga na gapa. Kaya lamang ikamana i may labi to malapa to libre. <laughs> Pagulok labi gapa ye i agaya gapa makagi mga idol. Agaya gapa ta iba na kari idol. Eh sitaw gapa ta Tagalog. Hmm. Nola na patolay malapo ka lamang mula ege mo gulay ang to pamakapyang. Pakulamang gapa ere i darakal na gapa mga idol. Oh. Nyari pwede na na magulay. Tuin mo halos halos ano, lagpas kalahating metro yung haba niya, yung sitaw. Gawin ko na lang binhi pala to mga idol. Ito. Itong dalawa, tapos ito pa. Yan. Meron pa dito. Gawin na lang naming binhi. O, yan. Para mas lalo pang dumami, eh, marami pang maitanim. Di, mas marami pang gulayin. Ito, iba naman yung kulay nito, lata. Pero maganda rin yung bunga niya mga idol. Ayan. Ano nga lang siya, lata. Marami siyang mga bunga. Ito, pang binhi na to. Ito, kunin ko na tong isa. Ah, tagka kagapalatong ah. Tagka-tagka kagapalatong ah. Bulaklak. Kaganda ng bunga. Dami, maliliit nga lang siya pero marami na siyang bunga mga idol. Kailangan natin ng itak. Yan oh. Press na press. I miss some more and love. Yeah.
Yan, diba? Uh, napakasarap, masisingo nga gulay mga idol. Okra kayo dyan. <laughs> Pangulam namin mamaya ang tanghali mga idol, o, diba? Fresh na fresh, lagay natin sa timba. Yan. Sana hindi masira yung ano, yung bulaklak. At titingin pa tayo kung ano pang merong pwedeng gulayin dyan na available na gulay mga idol. Ano pang hinihintay mo? Bumili ka na ng karne o manok o isda. Ito na yung sahog mo. Pechay. <laughs> Masingo. <laughs> Masisingo nga gulay mga idol. Fresh na fresh. Ani pala mawag mo gulay ito fresh. Ani era. Hure paga. Ha. Okay. Solve. Solve nga na solve. <laughs> Kaya pagkatani pechay pagangim sunana gapay. Okay nga na yung mga idol. Hmm. Barangheno nga masisingo. Okay. Yeah. Ito na po yung aking ginulay. Yung talong. Ayan, talong mga idol. Ilagay natin dito. Dahil aayusin ko para hindi masira yung ano. Sana may naman daralyo re ilugo na kalabasa. Ayan naman eh, lapaw. Tapos meron tayong ah, pechay oh. Napakagandang pechay oh, di ba? Fresh na fresh. Ang iyong ala-ala. Tapos lapo na kalabasa. Lagay natin dito. Dahil ayusin ko kasi nasa baba yung lapaw. Mapitpit, makupe. Lagay ko sa taas. Ipagulok ko eric ko.
Oh, yan oh, nano singisingo na pang inabraw. Huh. Oh, kabatiti. Tapos nanay ka okra. Okra yan. Okra. Tapos nanay ka o sitaw. <laughs> Okay na. Ayusin ko mga idol para hindi mapitpit yung kwan, yung lapaw na kalabasa. O ani lamang kapanala ko mga idol, tugulay man ari. Lapaw na kalabasa, barangheno, pechay, kabatiti, eh, okra, sitaw. O, di ba? Okay, solve na mana i malapa.